Ay bay, hanap niyo ba eh, extra income ngayon twenty thirteen? Alamin nga natin kung ano ang mga pwede niyong pagkakitaan sa report ni Valerie Tan.
Pagsusuot ng mga damit na polka dots at paglalagay ng pera sa wallet. Ilan lamang yan sa sinasabing pampaswerte ngayong bagong taon. Tulad ka rin ba niya na wish ang instant na pagyaman this year? Well, wala naman pong masamang mangarap yumaman. Pero mas masarap daw kapag ito'y pinaghirapan. Kung talagang pangarap mo ang pag-asenso ngayong twenty thirteen, bakit di subukang magnegosyo? Ayon sa isang business-related non-government organization o N G O, patok daw this year ang mga negosyong may kinalaman sa food, travel and tours, at mga online business. Para sa mga mommy out there na gusto ng extra income na hindi na kailangan umalis ng bahay, swak ang mga homemade products na pwedeng pagkakitaan.
Yung tinatawag nating um, uh, mga fabric conditioner, yung mga powder detergent na pwede na umpisa mo na sa bahay nila. Maganda ang turnover ng, ng negosyong Fabcon. Pangalawa, meron din silang yung peanut butter. Sa ten thousand, pwede lang mag-umpisa. Tapos yung dim sum din natin, yung siomai, maganda din yung negosyo yon sa halagang ten thousand and below, pwede na sila mag-umpisa.
Hindi naman daw kailangan ng malaking kapital para magsimula ng sarili mong negosyo. You can explore online business opportunities.
Isa din nakikita namin doon sa um, um, aspect sa pagnegosyo, nakikita twenty thirteen yung online business. Malaki ang bentahe, malaking advantage ng isang tao mag-start muna sa online. Unang-una, um, marami tayong mga websites na free. Marami tayong mga tinatawag natin mga social network na pwede mong, pwede kang mag-umpisa magnegosyo doon lang. So dito sa online, ang ganda eh, malaki ang malaki ang ang market ng online.
Para naman pumatok at lumago ang mga negosyong nais pasukin, make sure na ang pipiliin yung pagkakakitaan ay base sa hilig o interes mo. Do not follow fads o huwag gaya-gaya sa negosyo ng iba. Maging orihinal. Pero kung may tutularan man, put a twist sa inyong magiging produkto o serbisyo. And most importantly, equip yourself with necessary knowledge, skills, and training in running a business.
So, ang advice namin is for those um, Filipino entrepreneurs who want, want to start their own business, mag-umpisa muna maghanap o mag-search ng kung saan ba makakuha ng magandang um, seminar, training, workshop on how to start your own business.
Kung sasamahan ng sipag, tiwala sa sarili at sa Diyos ang negosyo, tiyak na ngayong twenty thirteen, abot kamay mo na ang pag-asenso.
Sa pera nila.